Kainan na! Kainan na tayo. Yan ang ulam ko ngayon. Isdang pinirito at gulay. Kanin ng ma kanin ng mais. Yan, itlog. Isda nga pinirito. Yan ang ulam ko ngayon. Kainan na. Kain-kain po tayo. Kain-kain po. Kain na ng isda. Gulay ang ulam ko ngayon. Papahaba ang buhay. At saka isda. Mabuti kumain tayo ng gulay. Para nga fresh na fresh. Yan lang guys. Kain-kain muna tayo. Yum, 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 yum. Yan ang gulay. Yan ang pinirito. Yan ang itlog. Yan ang kanin na mais. Yan lang guys. Bye-bye.